Alam kong hindi lingid sa inyong kaalaman kung saan matatagpuan ang hugis krus na simbahang ito. At oo, tama ka. Ito ay ang simbahan ng bayan ng Pagsanjan. Ang simbahang Katoliko ng Pagsanjan ay itinatag noong ikalabindalawa ng Nobyembre taong isang libo anim na raan at walumput pito. At ang unang paring nanilbihan dito ay si Padre Agustin de la Magdalena, dating pari sa Mexico. Siya rin ang nagsulong na gawing patron ng Pagsanjan ang mahal na Birhen ng Guadalupe. Dating baryo ng Lumban, ang Pagsanjan ay naging ganap na bayan noong ikalabindalawa ng Disyembre taong isang libo anim na raan at animnapu't walo. Dahil sa masigasig na paninindigan ni Francisco Umali, kabesa de barangay ng Pagsanjan. Siya rin ang unang gobernadorcillo ng bagong tatag na bayan. Ang Pagsanjan ay naging sentro ng kalakalan sa industriya ng nganga, bunga o ekmo. Isang kinagigiliwang libangan ng mga katutubo ang pagnguya ng nganga. Ang aktibong komersyo sa Pagsanjan ay nakaakit sa mga negosyante at marami ang dito ay nanirahan. Ang biglang pagyabong ng kalakalan ay naging dahilan upang ilipat ang kabisera ng Laguna mula sa bayan ng Bay at igawad sa Pagsanjan noong taong isang libo anim na raan walumput walo. At noong taong isang libo anim na raan at siyamnapu't pito ay nagkaroon ng dalawang pamahalaan sa Pagsanjan. Ang Gremio de Mestizos para sa mayaman at mestizo at Gremio de Naturales para sa mga katutubo. Ang sistemang ito ay naghati sa lipunan ng Pagsanjan at nagtagal hanggang taong isang libo walong daan at siyamnapu't tatlo. Sa pagbubukas ng Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan noong taong isang libo walong daan at tatlumpu't tatlo, lalong sumigla ang ekonomiya ng Pagsanjan, dala ng produksyon ng kopra, bigas at iba pa. Sa pagdami ng negosyo at kalakalan, inilipat ang kabisera ng Laguna sa bayan ng Santa Cruz dahil mas madaling marating ito ng mga sasakyang pantubig mula Maynila. Noong ikalabing siyam ng Mayo taong isang libo walong daan at siyamnapu't tatlo, pinatupad sa buong Pilipinas ang Batas Maura na nagbibigay ng otonomiya sa mga pamahalaang pambayan at naging dahilan upang pag-isahin ang lokal na pamahalaan sa bayan ng Pagsanjan.